sa i ano eh, tunog ng e-bike. Sobrang lakas. E -bike. <laughs> <laughs> solid ba? Solid. Alarm ulit yung e-bike di. <laughs> ito e guys, e sound check natin. Pisa natin dun sa maliit. Testing natin. game. Okay. guys, sound check natin yung pangalawa, yung tubo na sobra. Okay. Ilang spray yan? Twenty. One. Na spray. Testing natin. Medium size, tubo. Dito pa rin yung ignite. Kasi. Dito. Tapos, kakalabitin lang natin. Game. Ouch. Ito guys, yung pinakamalaki testing natin, yung ginawa nating uh, drain ng ano, bahay. Ilan naman yan? Nasa 40 plus to. Medyo madami kasi malaki. Hmm, Pakita mo so. yung pindutan. Yan. Yeah, ito yung double na ano, igniter. Dalawang lighter. Hindi pa nga. Uh, um, ayan siya o. Oh. Yeah. Ayan yung guys, yung tubo natin na ginawa. Limang Uminit ba yan? Uminit ba? Yeah. Hindi no. Hanggang Limang divider. Tapos dalawang igniter. Tapos sa pamit. Sa blagay. sa sa dulo, ano kaya sabihin natin? So guys, testing sa pang testing. Subukan natin. Tayo kami ha. Okay, <laughs> naman guys, ito yung ginawa natin, double igniter, saka yung design natin, solid, keep safe. <laughs> Go! Ah, oh, sige na. Ah! Sakit sa tayo Ito yung pambata, maliit. <laughs> Makabawi mo lang sa tunog. Aras din yun. <laughs> Ang cute. Ay, hey, isa naman. sa daog isa no? Hmm. Grabe eh. Ito yung tubo. Yan ba yung na-try ko? Oo, oh, ito yung ginagamit mo. Yun. Yung una-una? Oo. Oh. Ito yung una kong ginawa. Na atre na yun. lang. Solid to eh. Testing. Ulit. Natin. Game. Game ah. Ay, yes ko po.